So yan guys, dito naman tayo kay Boy Orig, no? O, shoutout muna.
Shoutout nga pala sa mga M D C I.
Yon. Mga mga friends mo lahat yon.
Mga friends ko yan. Mga lim sa dandas yan, boss.
Yon. O, shoutout sa mga friend ni Boy Orig, no? Yan.
M D C I.
Yon. G C I.
Ano pangalan?
O, shoutout sa mga friend ni Boy Orig, M G C I. O, dito tayo guys sa latag ni Boy Orig naman, no?
Yun.
Yan. Ito yung mga latag ni Boy Orig dito.
Tayong ano ha, Grand Seiko.
O, Grand Seiko. Dami nagtatanong ng mga relo mo ngayon, ha.
Tayong Grand Seiko.
Tag-viewer. Ito yung Grand Seiko.
Ah, ito yung Grand Seiko. Tag Heuer.
Oh. Automatic.
Oh.
Oh, yan guys. Dito muna tayo.
Eh, one eight yan. May bawas pa yan.
Grand Seiko. Oh guys, Grand Seiko. one eight to.
May bawas pa yan.
Oh guys, one eight dito. Pero may bawas pa to, no? Hanggang magkano naman sa kaliman?
one five eh. Yan.
one five, bigay na raw ni Boy Orig to guys, oh. Grand Seiko.
Nanonood naman sila. one three na lang.
Oh guys, pag nanood sa vlog ni Khobuntin Vlog, no? May discount pa yon.
Oh, one three na lang.
one three na lang. Wow, one eight. Tapos one five. Pero pag nanood kayo sa vlog ko guys, si Khobuntin Vlog, one three na lang.
one three na lang.
one three na lang. Oh, ano pa hinihintay nyo mga viewers, oh?
Ah, ito pa, ito pa ha.
Oh. Oh.
Oh, Patek Philippe, ganun din ha.
Oh, Patek Philippe, ganun din ang presyuhan.
Ah, oh. Pag nanonood ng vlog ni Khobuntin Vlog, ah, discount pa, ah, ah, one three na lang.
Oh, yan. Khobuntin Vlog. Oh, yan, may discount kayo, no? one three na lang. Wow, ah. Oh, dito, Grand Seiko. Hanggang one five, pero pag nanood kayo ng vlog ko, guys, one three na lang bigay niya dyan.
Apa.
Yun, oh. Oh, ito pa isa. Grand Seiko din. Oh, gaganda, oh. Oh, one, one five. one five na lang dito, no? Etong isa, itong isa. Tingnan natin, pakita natin sa mga viewers natin. Hinahanap-hanap to. Oh, ito din, Grand Seiko pa rin, no? Yan, oh. Oh, kita nyo guys yung ikot. Oh, Grand Seiko. one eight hanggang one five. Pero pag nanood kayo ng vlog natin guys, Khobuntin Vlog. Yan, oh. one three na lang. Grand Seiko. May pa, Boy Orig dyan.
Eh, lahat yan. Ah, bigay ko na ng ano yan, ng kaya, ano, isang libo na lang dito ha.
Hoy, tingnan nga natin. Ito. Ayan, oh.
So, ito naman guys yung oh guys, tag viewer to guys, no?
Hindi nagagasgas salamin ha, kuya ha. Oh, hindi nagagasgas salamin.
Yan.
Ayan.
Oh, yun oh. Kahit kuskusin mo, no?
Oh.
Oh guys, dito tag viewer. Yan, tag viewer, no? Green dial. Magkano ba yung ah, one five pala.
one K na lang.
Pero pag nanood ka ng vlog ko, one K na lang.
one K na lang po.
Yun, no? Ganda ng mga relo na yun, ha?
Dito lang po yan sa Carmen Planas.
Dito lang po yan sa Carmen Planas, no? Sa may video.
Opo. At salamat sa Diyos.
Tapat ng ano.
Okay.
Kasama pang kwan. May, may kasama pang stamp.
Yun, no? Tag viewer din. Ganda ng mga relo ni Boy Orig, guys, ah. Tag viewer. one five hanggang one K.
Opo.
one five hanggang one K, no?
Salamat po sa Diyos. Oh, dito lang po yan.
Oh, dito lang po yan. Ito, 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 kukunin ko.
Oh. Yun.
Parang ngayon ko lang kasi na ano to eh.
seven hundred na lang yan, tol.
Oh, ito guys, may bagong ano, oh.
one K, seven hundred na lang. Pag nanonood kay oh, seven hundred na lang.
one K. Khobuntin Vlog. Yon.
Casio na yan.
Casio, one K.
Hey.
Pero pag nanood kayo ng vlog natin guys, seven hundred oh.
seven hundred na lang po.
Oh, yan ha. Casio. Ganda nitong relo na to ha. Mga bagong look na naman to. Pa may, eh, yung mga pambabae kasi may nagtanong. Yan, may nag
five hundred na lang. seven hundred po ha.
Oh, yan oh.
five hundred na lang po.
Oh, five hundred na lang daw. seven hundred hanggang five hundred.
Apo, apo.
Yun oh. Oh guys, sa mga girls dyan oh, na may nangangailangan ng mga relo.
Ito po, magaganda na po. Ito na lang ha.
Casio.
Ito fifty.
Ay, dito pala yan. So, mga pambabae guys oh.
Ganitong kwan.
Yan oh.
seven hundred na lang po.
May pambabae guys ha. Yan, mga pambabae yan oh. Maganda no. Ito nga natin tong isang to. Itong isang to eh.
Yan, Japan move na yan.
Japan.
Move.
Japan move. Oh guys, fossil.
Ano yan, yung forty.
Fossil to guys eh oh.
forty.
Ako fifty, kaya lang shield siya.
Yan oh.
Japan movement na yan.
Japan movement.
Japan move.
Japan movement guys no.
Sa akin.
Magkano magkano to?
San libo, seven hundred na lang.
Oh, one thousand guys, bumaba. seven hundred na lang oh.
Britanya, ito
Ganyan po ang ano ni Boy Orig.
Fossil ah. Dito lang yan kay Boy Orig no.
Oo, dito lang kay Boy Orig ha.
Etong isang to, Alba.
Alba, ganun din po yan.
one thousand.
seven hundred na lang po.
Oh guys no, Alba naman to. Yan, Alba. Yan, Alba. Yan, one thousand hanggang seven hundred no. Oh, gaganda ng mga relax natin sa mga viewers natin. So eto. Ano to?
Okay. one K hanggang nine hundred na lang.
Eto, Valencia.
Ah.
Yan, one thousand.
nine hundred na lang. Pag nanonood kay
Yan, oh, Khobuntin. Khobuntin Vlog, no. isang libo dito sa relo na to guys. nine hundred na lang pag nanood ka ng vlog natin.
seven hundred na lang yan.
seven hundred na lang dito. Sa fossil na to guys, oh, seven hundred. Ganda. Ganda, ganda, ganda. Oh, seven hundred.
Opo.
Eto pang isa. Tingnan natin mga relo ni Boy Orig. Oh, eto nine hundred din dito.
Oo.
Yan. seven hundred. Dito tayo sa may mga balat ng ano, Casio. Dito, Boy Orig.
five hundred na lang yan.
five hundred na lang dito guys sa Casio to. Oh, five hundred. Oh, five hundred. Casio. Dami dito. Iba-ibang look. Oh, yan. Pro Casio to guys, no. Ganon din. five hundred na lang.
Apa. Opo. Bigay na. Pamigay na po yan.
Wow, pamigay ang presyo, no? five hundred. Casio guys.
Diyan lang ha. Dito lang po yan. Dito.
Oh, dito lang yan, no.
seven hundred na lang.
Yan dito, tigpa five hundred. Oh, yan, five hundred yan, no. Pero pagdating dito, tig seven hundred na yan.
seven hundred na lang po. Apo.
Yan, mula dito guys, oh, sa block na yan.
Apo.
seven hundred hanggang doon, sa dulo. So, tampa kayo. Punta na kayo dito sa mga latag ni Boy Orig dito sa Carmen Planas, no, sa may Metrobank tapat ng B D O. Siya lang ang hanapin nyo rito guys, si Boy Orig. Oh, di ba? So, ito pa isa, oh. Casio din. Ganun din, seven hundred, no?
Ay, Borno.
Oh, seven hundred, no?
Morning po. Good morning.
seven hundred. Tropa natin si ano, Bornok T V, no?
Kay Katropang ko.
Yan. Good morning dyan, good morning.
Opo, sir.
Oh, di Mars guys, oh. Magkano nga ulit dito?
Yan. one two na lang yan.
one two.
Oh, pag nanonood, one K.
Pag nanonood kayo sa vlog ko, one K na lang.
one K lang, oh. Sabihin lang ha, nanonood ako ng vlog mo.
Oh my God, ah. Oo.
Naka-vlog siya, one to one K na lang.
Oh, one two, one K na lang, ah.
Apa.
Pag nanonood ng vlog natin, no, guys. Yan ang ano, wa, ano ni Boy Orig dito. one two hanggang one K, guys. Wow. Oh, di Mars, no? Ganda ng relo na yun, guys, ah. Oh, di Mars.
Oh, di Mark.
Oh, eto naman, si Hublot.
Ay, oh, blot ka, blot.
Oh, Hublot ng Hublot na lang, no?
Blot lang.
Ayun, si Hublot, guys.
Huwag lang papakita, huwag lang magpapakita sila.
Ganun. <laughs>
Ay, blot.
<laughs> My God!
Huwag lang magpapakita, huhublutin nila.
Oh, wag mo lang papakita kayo mong huhublutin nyo to dito. Yan oh. Magkano, magkano, magkano?
one K pag nanonood ng oh.
Oh, vlog natin. Oh, one K na lang guys, no? Yan, one K hublot guys na relo.
Pag-usapan yan.
Oh, pwede naman pag-usapan daw.
Mabait naman po tayo.
Oh, idaan lang sa mga magandang usapan, no? Yan. Casio. Yan, Casio na relo to guys. Magkano ba yung rig? Dito, sa Casio.
Saan yan? Dito?
Dito.
seven hundred na lang pag nanonood ng
Ayan, no? Vlog natin, Casio. seven hundred na lang. Casio.
one K yan. seven hundred na lang po ha.
Oo, yun, no?
Dito lang po yan sa Carmen Planas.
one K pero seven hundred na lang, no?
Opo.
Yun. Itong isang to, ano to?
six hundred na lang yan.
Casio din.
Hindi po.
Yun, no? Casio din.
Kasi pa? Kasi pa rin yan.
Yan, six.
Original yun.
Rig to. Kaya,
seven hundred na lang yan.
yan guys, oh, Casio. Yan, no?
Ito, seven hundred na rin.
seven hundred na lang ang bigay. Original to, no?
Original na. Oo.
Pero, oh, sa tingin ko nga, original to eh.
Original.
Ano, tingin mo?
Ano original? isang libo benta yan, seven hundred.
seven hundred benta mo. Pero mo sa tagal na ng ano nito.
Oo, hindi, hindi ano yan.
Di ba?
Oo, saka to, oh. Ito, isang libo pare ha.
Tingin ako niyan. Isa mo yan.
Ito, tagsi seven hundred na lang. Ito, isang libo, six ten.
Anong anong relo to? Kita mo pa ba yan? Hindi ko kita, no?
Hindi ko rin nakikita ito eh. Sisulat niya pare.
Dikit ba, lens?
Dikit.
Oo, dikit-dikit nga. Ito, Citizen guys, oh.
Pero ito, ori- original to, pre.
Ha? Oh, original yan, na relo. Oh, original Valencia na relo. To, Citizen, magkano bigay mo?
one K na lang.
one K guys sa Citizen na to.
Pwede ng nuwebe yan para ano. Pag nanonood ng
Pwede, oh, yun, ang vlog natin. Pwede na raw to sa nine hundred. Pero ang bigayan nito guys is one K.
one ang bentahan niya, one five.
Ayan, oh.
Oo. Mura na sa nine hundred.
Lagay mo.
Mga brother ha.
Saan ba yan? Yun, oh. O, dami dito guys.
Ito, tag seven hundred na lang to. Ito, nine hundred, seven hundred, seven hundred.
Okay.
Ito, seven hundred na rin.
Yan. Ang dami relo rito ni Boy Orig guys, oh. May mga bagong look na naman siya ngayon, no? Ito yung dalawa. Yung dalawang yan.
five hundred na lang po ha.
five hundred yung dalawang yan.
O, ito na lang, itong dalawa.
Ng mga bracelet.
Uh, bracelet ng ano yan, ng, ano ba yan, ng smartwatch.
Ito, to, to. Ay, smartwatch yan.
Oo.
Magkano benta mo?
Bracelet yan, one fifty na lang.
one fifty guys dyan sa mga bracelet na yan, oh.
Dating three hundred yan, one fifty na lang.
Oh, dating three hundred, no? one fifty na lang.
Ano ba ang mga uri? Halos lahat ng mga pyesa niya, puro uri.
Eto rin, no. Boy Orig, anong relo to? Edifice?
Oh.
Ayan, Edifice na relo guys, oh. Magkano?
five hundred na lang po.
five hundred guys sa Edifice na yan. Yan, Edifice, five hundred. Dito malagay. So, imbitahan natin sila guys na pumunta rito, no?
Uh, dito po, punta po kayo sa Carmen Planas, tabi ng B D O at Metrobank.
Sa oh, Bank. Yon.
Apo. Salamat po sa Diyos.
Hanapin nyo lang din si Boy Orig, no?
Apo.
Yon, hanggang dito na lang guys, no? Ang vlog natin dito kay Boy Orig.
Shout out po lahat po ng mga M G C I.
M G C I.
Salamat po sa Diyos.
Yon, thank you, thank you.
Po.
Thank you guys. Bye.